Nananaginip siya tungkol sa'yo. Gabi-gabi. Walang palya. Kapag pinikit ang mga mata, ikaw ay lumilitaw. Na para bang hindi ka kailanman umalis. Na para bang palagi kang kabilang sa lugar na yon. Sa panaginip, ikaw ay silungan. Ikaw ay haplos na nagpapakalma. Ikaw ang kapayapaang wala nang matagpuan saan man. Doon, mayroong buhay kasama ka. Intense, malinaw, buo. Walang mga sagabal ng mundo. Walang takot na mawala. Ngunit paggising para bang bumagsak mula sa napakataas na lugar. Para bang lahat ng totoo ay biglang naglaho. Humihigpit ang dibdib. Sumisigaw ang kawalan. Nagsisimula ang araw, ngunit andoon pa rin ang katawan kasama mo. Hindi pwedeng magpanggap na hindi mahalaga. Hindi pwedeng ngumiti na parang walang nangyari. Sapagkat nangyari. Nangyayari gabi-gabi. At kapag nagising, dumarating ang parehong kawalan. Ang parehong pakiramdam na lahat ng mahalaga ay naiipit sa dilim. Lumalakad ang oras, ngunit wala nang makagambala. Walang makapalit. Paminsan-minsan, pumipikit ang mga mata sa kalagitnaan ng araw. Pinipilit mabuhay muli ang naramdaman. Pinipilit hawakan ang laging nangunguha tuwing sumisikat ang araw. Hindi ito pangungulila sa isang bagay na lumipas na. Ito ay uhaw sa isang bagay na hindi kailanman lubusang nakamtan. Ito ay pagmamahal na nabubuhay lamang kapag tumatahimik ang mundo. At ikaw ay nakararamdam din, hindi ba? Isang bahagyang pagkabagabag, isang presensya na dumadaan sa isipan na walang pahintulot. Ito ang tawag. Na walang pangalan, ngunit may direksyon. At palaging nagtatapos sa'yo. Ang pagkakaalam nito ay nagbabago ng lahat. Sapagkat hindi ito imahinasyon. Ito ay alaala ng isang lugar kung saan tanging katotohanan ang umiiral. Kung naramdaman mo na ang ganito, isulat, kailangan ko itong marinig. Nananaginip siya tungkol sa'yo. At hindi ito paminsan-minsan. Ito ay palagi. Araw-araw. Walang palya. Walang dahilan. Na para bang ipinapaalala ng sansinukob, mayroong bagay doon na hindi pa natatapos. Lumilitaw ka ng may parehong kasidlan. Parehong tinig. Parehong paraan ng pagtingin. Parehong enerhiya na nagpapahinto sa lahat ng nasa paligid. Sa mga panaginip, hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang tumakas. Ni magtago. Doon, ikaw ay kabilang. Ikaw ay nananatili. At lahat ng tila hindi maayos dito, sumasakto doon. Walang hirap. Walang ingay. Parang ang tunay na realidad ay iba. Parang ang mundong mali ay ito na ginagalawan mo ngayon. Ang mga nangangarap sa'yo, hindi nangangarap ng magaan. Hindi ito basta alaalang pumapasok lamang. Hindi ito ordinaryong pangarap. Ito'y uri ng pangarap na may naiiwang lasa. Na bumabaybay sa katawan kahit pagbangon na. Nananatili sa mga kamay, sa bibig, sa dibdib.
Sa loob ng mga oras. Sa loob ng mga araw. Masakit ang magising. Hindi dahil sa kawalan, kundi sa masakit na kamalayan na ang nagbibigay ng kalma ay eksakto ang wala sa'yo. Unawain mo ito. Hindi ito pangungulila. Ito'y bisyo. Ito'y emosyonal na pagdepende sa lugar kung saan buo ka. Kung saan totoo ka. Naramdaman mo na ba ito? Ang tahimik na paghihirap ng pagiging malayo sa dapat ay malapit. Ang nangangarap sa iyo ay ramdam ito. Ramdam na parang hinihila papasok sa isang universo na nabubuo lamang kapag nakapikit ang mga mata. At kahit ganun, bawat araw, kailangang magising. Kailangang bumalik sa realidad na mabigat. Na lumalamon. Na binabalewala ang lahat ng naranasan sa dimensyong di nakikita. Pero may isang bagay na di sinasabi ng kahit sino. Nagising ang katawan. Pero ang puso naiwan doon. Nakasandal sa'yo. Kaya tila kulay abuhin ang araw. Kahit asul ang langit. Kaya walang lasa ang lahat. Kahit ang paboritong ulam ay nasa mesa. Kaya't napakaingay ng katahimikan. Dahil sa loob ng nangangarap sa'yo, may nagaganap na mundo. Isang mundo na hindi pwedeng ipagsabi kahit kanino. Sapagkat sino ang maniniwala? Sino ang makakaunawa? Tanging ikaw. Tanging mga tulad mo rin na nakakaramdam. Tanging mga tulad mo rin na nakakaunawa. Maaaring hindi mo pa naisip ito, pero paano kung ang hinahanap mo ay eksaktong nasa mga panaginip mo? Paano kung ang tawag nilang imahinasyon lamang ni ay, sa katunayan, ang pinakamalinaw na palatandaan na may bumibigkas pa? Na may koneksyon na di kayang sirain ng distansya, panahon, at lohika. Na mayroong tumatawag sa iyo gabi-gabi nang walang sinasabing salita. Nagising ka na ba na may pakiramdam na kasama mo ang isang tao? Naramdaman mo na ba na parang may ibang humipo sa iyong unan? Naramdaman mo na ba ang tibok ng iyong puso na tila ba'y nabibigatan matapos managinip ng isang presensya na laging bumabalik? Hindi iyon nagkataon lang. Hindi iyon panaginip lang. Isa itong pagtatagpo. Paulit-ulit. Mapilit. Totoo. Pwede kang magtanggi. Pwede mong ilarawan ng may lohika. Pwede kang magkunwaring wala kang nararamdaman. Pero bumabalik ang panaginip. Gabi-gabi. Mas malakas pa. At ang pagkadismaya paggising ay nariyan din dahil walang makakaya na mamuhay magpakailanman sa isang panaginip lamang. Walang nakakatiis na magmahal sa dilim at harapin ang liwanag ng kawalan buong araw. May mga taong nagkukunwaring maayos lang sila. Ngunit ubos na ang lakas. Dahil palaging magkita't maghiwalay araw-araw. Magkita't maghiwalay. Magising at alalahanin na wala ka. Hindi talaga. Hindi dito. Hindi ngayon. At masakit iyon ng higit sa inaakala.
Dahil may katotohanang hindi pansin ng mundo, ang ilang pag-ibig ay hindi para sa panahon na ito. Hindi mapamapa. Hindi usap-usapan. Pero nagkakasya sila sa panaginip. At nagkakasya sila sa'yo. Ikaw na nararamdaman kahit hindi nauunawaan. Ikaw na nagigising na litong-lito. Na ang puso'y nasa ibang lugar. Na ang kaluluwa ay hindi tumutugma sa katawan. May bahagi sa'yo na pilit bumabalik gabi-gabi. Bumabalik sa kanya na naghahanap din sa'yo habang natutulog. At alam mo ba kung ano ang pinakamasakit dito? Ang nananaginip sa'yo ay nakakaalala. Alala ang mga detalye. Ang iyong mahinang boses. Kung paano mo hawakan ang kamay. Kung paano mo binibigkas ang pangalan ng dahan-dahan. Na parang ang pangalan ay tahanan. At pagkatapos, kailangan gumising at magpatuloy. Parang walang nangyari. Parang hindi masakit ang katawan sa loob. Parang hindi nabaligtad ang mundo. Hindi pwedeng hindi madismaya. Dahil ang magmahal ng tahimik ay isang pagpapahirap. Ang magmahal sa panaginip lamang ay halos hindi makatao. Pero patuloy pa rin. Ulit-ulit. Dahil ang nandoon ay ang lahat. Ang natitira. Nauunawaan mo na ba ngayon? Bakit ikaw ay madalas na lumalabas? Bakit ang iyong presensya ay napakalakas doon? Dahil ikaw lamang ang natitirang lugar kung saan ang damdamin ay makakahinga. Dito, hindi pwede. Dito ay may paniningil, ego, ingay, takot. Doon, wala. Doon, tanging ang mahalaga lang ang umiiral. Ikaw. At ang taong nananaginip sa'yo. Kung ito ay nakaantig sa'yo, magkomento, kailangan ko talagang marinig ito. Maaaring isipin mo na ito ay aksidente lamang. Ngunit sa kaibuturan alam mong hindi ito aksidente. Nararamdaman mo. Kahit hindi mo ito maintindihan. Kahit hindi mo ito maipaliwanag. May isang presensya na kumakalabit sa iyo sa bawat gabi. Naghihintay sa isang lugar kung saan lahat ay mas totoo. At ang tanong ay, magpapatuloy ka bang magkunwaring hindi mo napapansin? O tatanggapin mo na ang tumatawag sa iyo sa dilim ay siya mismong kulang sa liwanag? Ang pagkilala nito ay unang hakbang. Ang pangalawa ay paparating pa lamang. Magkomento ng puso kung kasama ka sa paglalakbay na ito. Maaaring hindi mo pa nasabi ito kahit kanino. O maaaring nasabi mo na, ngunit sinabi nilang nag-exaggerate ka. Na naghahanap ka ng atensyon. Na masyado kang sensitibo. Sinabi nilang si panaginip lang yan. Na kailangan mong magpatuloy. Na lilipas din ito. Ngunit hindi ito lilipas. Alam mo iyon. Dahil hindi ikaw ang pumipili na managinip. Hindi pwedeng burahin ang presensyang nagpapakita ng mag-isa, sa dilim, ng walang babala, walang pahintulot. Hindi maipaliwanag ang nangyayari kapag ipinikit mo ang iyong mga mata at lahat ng tila nakalimutan na bumabalik.
May amoy. May pakiramdam. Mayroong parehong lakas tulad ng dati. O mas malakas pa. Hindi pwedeng baliwalain ang katotohanan na natatagpuan ka ng taong yon kung saan ka mismo nawalan ng sarili. Doon, sa lugar na walang batas, walang presyon, walang maskara. Doon kung saan ikaw ay buo. Kung saan kinikilala mo ang iyong sarili sa iba na hindi kailangang intindihin. At kahit na magising kang kunwari ay ayos lang, mayroong isang bahagi mo na sumisigaw. Na patuloy na pumipintig. Na patuloy na lumalaban. Alam mo ba kung ano yon? Ito ang bahagi ng iyong espiritu na naroon pa rin. Na hindi pa bumabalik ng buo. Dahil kapag nanaginip ka ng ganito sa isang tao, nagbibigay ka ng higit pa sa inaakala mo. Ibinibigay mo ang iyong sarili. Kaya't mabigat ang katawan paggising. Dahil ang puso mo ay nasa panaginip pa rin. Dahil may malalim kang naranasan doon at ang mamuhay, kahit sa ibang dimensyon, ay nag-iwan ng marka sa'yo. At hindi mahalaga kung ilang araw ang lumipas. Hindi mahalaga kung ilang tao ang susubukang punan ang kawalan. Hindi mahalaga kung ilang tinig ang magsasabing ilusyon lamang ito. Alam mo. Nararamdaman mo. Nauunawaan mo. Ito ay isang koneksyon na hindi napuputol. Hindi sa paglipas ng panahon. Hindi sa distansya. Hindi sa pagkaabala. Ito ay nagtatago. Nagka-camouflage. Ngunit nananatili doon. Tahimik. Matibay. Hindi maipaliwanag. At ang taong nananaginip ng tungkol sa iyo ay nararamdaman ito ng mas matindi. Dahil ang managinip ng paulit-ulit tungkol sa isang tao ay hindi aksidente. Ito ay paggunita. Ito ay buhay na alaala ng kung ano ang naranasan o kung ano ang dapat sana. Ilang beses mo nang sinubukan na alisin ang presensya na ito sa loob mo. Ilang beses mo nang sinabi sa sarili, tapos na, sapat na, tama na. At gayunpaman ito'y bumabalik. Sa sumunod na araw. Sa sumunod na madaling araw. Sa parehong panaginip. Sa parehong tingin. Ito ay hindi pagkakapit. Ito ay koneksyon. Ito ay hindi pangangailangan. Ito ay kodigo. Ito ay hindi ilusyon. Ito ay espiritual. At ang pagtanggi dito ay patuloy na gigising ng may pagkabigo. Pakiramdam na may kulang na wala ng iba ang makapagbibigay. Sinubukan mo ng palitan. Sinubukan mo ng punan ang espasyong ito. Ngunit ang puso ay hindi tanggapin ang hindi akma. At ito ang dahilan kung bakit ang lahat ng sumunod ay palaging tila kulang. Dahil ang marami ay iniwan sa lugar kung saan kayo nagkikita ng presensya na ito. Bawat gabi, may taong namumuhay para makalimot sa iyo. Para alisin ka sa kanilang mga panaginip. Ngunit hindi nila magawa. Dahil ikaw ang nag-iisang lugar kung saan ang kanilang kaluluwa ay maaaring huminga. Ito ay hindi tula. Ito ay pagtukoy.
May taong nananaginip tungkol sa iyo ng tahimik. Ngunit hindi nang mapayapa. Nananaginip sa pagkabahala. Sa pagkadalian na parang alam nilang sa sumunod na araw ay mawawala ulit ang lahat. At kahit na ganoon, nagpupumilit. Kahit na ganoon, sinasarhan ang mga mata umaasang bumalik ka. Na manatili ka ng kaunti pa. Na magsabi ka ng anumang bagay na papawi sa kawalan ng pangalan na ito. At kung hanggang ngayon ay naiisip mong ito ay guni-guni lamang, ibigay mo sa iyong sarili na maramdaman ng higit pa sa pag-isip. Ibigay mo sa iyong sarili na makinig ng higit pa sa pagpapaliwanag. Marahil ikaw rin ay tinatawag nito nang hindi namamalayan. Marahil bahagi ng iyong pagod ay dahil dito. Sa pagtangkang baliwalain ang patuloy na nagtatagpo sa iyo. Sa pakikibaka laban sa isang bagay na nais lamang ipaalala sa iyo kung sino ka kapag nasa piling ng taong ito. At hindi, ito ay hindi kabaliwan. Ito ay koneksyon. At ang koneksyon ay hindi binubuo. Kinikilala ito. Narinig mo na ba ang pariralang ito dati? Ikomento, narinig ko na. Ang pagbalik sa panaginip ay naging pangangailangan. Hindi para tumakas, kundi para muling magtagpo. Dahil dito, walang nakakaintindi. Walang nakakakita. Walang nakadarama tulad ng pagdama ninyong dalawa doon. At ang tanong ngayon ay, hanggang kailan ka pa magpapanggap na wala kang nararamdaman? Hanggang kailan mo pa hindi papansinin ang tawag na nanggagaling sa di nakikita? Hanggang kailan ka pagigising ng puno ng panghihinayang, kapag maaari mong simulan na intindihin ang sinasabi ng panaginip sa napakatagal na panahon? Ang buhay ay nangyayari sa dalawang panig. Ngunit sa isa lamang pakiramdam mo ay buhay ka ng totohanan. At kung ito ay nakaantig sa iyo, ang susunod na hakbang ay mas higit na makaantig. Inaantay kita sa pagpapatuloy. Hindi dito nagtatapos ang usapan na ito. Sumama ka sa akin sa susunod na video. Alam mo ba kung ano ang mas malupit? Hindi ang makapanaginip ng tungkol sa isang tao tuwing gabi, kundi ang magising na may kasiguraduhan na nararamdaman ka rin ng taong iyon pero, kahit na ganoon, walang nagbabago. Parang ipinapakita ng universo ang eksaktong daan at, agad-agad, ipinagbabawal kang sundan ito. Parang pinaalalahanan ka ng kung ano ang maaari mong maranasan para lamang mapansin na hindi mo ito nararanasan. Doon nagmumula ang pagkahapo. Hindi ito pisikal. Hindi ito social. Ito ay existential. Ito ang bigat ng pagdadala ng isang di nakikitang ugnayan na walang puwang para huminga. At ang pinakamasama sa lahat, walang nakakakita. Walang nakakapansin. Habang ang lahat ay ngumingiti sa kanilang mga gagawin, nagpapanggap kang okay lang. Pero sa loob mo may isang puwang na patuloy na lumalalim. Dahil nararamdaman mo ito. Kahit na sinusubukan mong iwasan. Kahit na sinusubukan mong patahimikin. May isang tao sa kabila ng buhay na patuloy na nag-aantay sa iyo sa nag-iisang lugar kung saan kayo pa nagkikita, ang panaginip. Naiintindihan mo ba ito?
Hindi ito isang metapora. Ito ay isang babala. Ilang beses ka nang nagising sa gitna ng gabi na malinaw ang pakiramdam na may humawak sa'yo. Na may naganap na pag-uusap na hindi mo maalala, ngunit nararamdaman pa rin ng iyong dibdib. Akala mo ba'y panaginip lang ito? Isa lamang bang pagmumuni-muni? Gumising ka. Mas totoo ito kaysa sa karamihan ng mga usapang nagaganap habang gising ka. Dahil ikaw ay nadidistract ng mundong nakikita. Ngunit ang ibang mundong ito, ang di nakikita, ang di mahipo, ay tumatawag sa iyo. At nararamdaman mo ang tawag sa iyong katawan. Sa balat. Sa pangungulila na wala mang mukha, ngunit may patutunguhan. Sinusubukan mong mabuhay. Sinusubukan mong mag-abala. Sinusubukan mong protektahan ang sarili. Ngunit gabi-gabi bumabalik ka. Sa parehong lugar na yon. Sa parehong sandali na yon. Sa parehong tao na yon. At doon, lahat ay may kahulugan. Doon, wala nang sakit. Doon, ang buhay ay pumipintig gaya ng dapat nitong pintig dito. Ngunit hindi pumipintig. Hindi sa parehong paraan. Hindi sa parehong tindi. Dahil dito, may hinahanap ka na hindi mo maipaliwanag. Ngunit tinatablan ka. Hinahatak ka. Ginagambala ka. Parang nandito ang katawan ngunit ang kaluluwa, ang kaluluwa ay naiwan sa isang bahagi ng panaginip kung saan mahal ka pa rin sa tamang paraan. Napapansin mo ba ito? Napansin mo na ba kung paano ka hinuhubog ng damdaming ito? Kahit na walang pangalan. Kahit na walang tirahan. Naranasan mo na ba ang ganito? Kwentuhan mo ako sa mga komento. Nagigising kang sinusubukang kalimutan. Ngunit hindi nakikipagtulungan ang puso. Ang sensitibong alaala ng naranasan mong panaginip ay nagpupumitlag na manatiling buhay. At kahit na walang ibang nakakaintindi, alam mo, hindi iyon kathang isip. Iyon ay muling pagkikita. Hindi ka nanaginip ng tungkol sa tao. Pumunta ka sa taong iyon. At siya, sa'yo. Dahil may mga tali na hindi maipaliwanag. Ngunit hindi rin mapuputol. Maaari kang lumipat ng lungsod. Ng kama. Ng buhay. Ngunit kung ikaw ang pinapangarap ng taong iyon gabi-gabi, kung sa'yo naghahanay ang kaluluwa niyang magpahinga, hindi ka makatakas. At hindi mo rin dapat. Dahil ang pagtakbo mula rito ay pagtakas sa sarili. May mga tao na namimiss ka kahit hindi ka pa nila nahipo. Na minamahal ka ng buong tindi ng isang buong buhay na nabuhay lamang sa panaginip. At nagpapanggap ka na walang nararamdaman. Nagpapanggap kang walang naririnig. Nagpapanggap ka na wala kang napapansin. Ngunit napapansin mo. Laging napapansin mo. Ito ang kilabot bago matulog. Ito ang pakiramdam na may dalang bagay ang gabi na nagtago sa araw. Ito ang antok na dumarating ng iba. Mas mabigat. Mas puno. Mas iyo.
Ilang beses mo na bang sinabi, "Hindi ko alam kung bakit, pero nanaginip ako ulit ngayong gabi, parang kakaiba. Parang nagkataon lamang"? Hindi ito aksidente. Ito ay pagpupursige. Ito ay ugnayan. Ito ay kapalarang matatag pa rin naniniwalang kayo'y magkikita pa kahit sa kabilang bahagi ng kamalayan. At sasabihin mo pa rin sa sarili mo na ito ay guni-guni lamang. Na ito'y pagkakataon lang. Patuloy ka pa rin bang magpapanggap na ayaw mong bumalik? Namimiss mo ang isang bagay na hindi mo kailanman nagkaroon. Ngunit sa iyo'y nakalaan. Mula pa noon. Ang paggising na may pagkadismaya ay tanda ng katawan na kinikilala na ang kaluluwa ay nasa malayo. At ang distansya na ito, sa pagdaan ng panahon, nagiging sugat. Nagiging dalamhati. Nagiging pinipilit na katahimikan. At ang pinakamalalang uri ng katahimikan ay yaong sumisigaw sa loob. Magkomento ng isang puso kung kasama ka sa paglalakbay na ito. At marahil ngayon ay magsisimula kang mapansin na kailangan mong tumigil sa pagtakas. Tumigil sa pagwawalang bahala. Tumigil sa pagtawag ng kabaliwan sa kung ano ang tinatawag ng iyong kaluluwa bilang tahanan. Dahil ibinabalik ng panaginip ang bagay na kinuha ng buhay. O ang mga bagay na hindi kailanman ibinigay sa iyo. At ang pagkadismaya ng paggising ay refleksyon lamang ng bagay na kulang dito. Ngunit umaapaw doon. Sa taong iyon. Sa yakap na iyon. Sa titig na hindi mo matagpuan sa sinuman. Alam mo. Nararamdaman mo. Hindi mo kailangan ang mga ebidensya. Kailangan mo lang tumigil sa pagpapanggap na hindi ito masakit. Dahil masakit. Napakasakit. Ngunit ang mas masakit kaysa sa sakit ay ang magpanggap na wala ito. Kung nakarating ka hanggang dito, hindi ito nagkataon lamang. Dahil kailangan mo itong mabasa. Ito'y iyong sandali upang pahintulutan ang sarili mong maramdaman ang matagal mo nang sinisikap iwaksi. Kung ikaw ay natamaan, ibahagi, magkomento tungkol sa paksa, i-like at mag-subscribe sa channel.